RMN Network News.
Mula po riyan sa Isabela, magtungo naman tayo sa Quezon. Sitwasyon sa lalawigan ng Quezon, kaugnay nga po sa hagupit ng Bagyong Uwan. Naroon si Idol Edgardo Maceda ng iFM Lucena.
Magandang magandang umaga sa iyo, kasama ang Sagar. Maganda na ang himpapawid ngayon. Maliwanag na ang ating kalagayan dito sa lalawigan ng Quezon, sa lungsod ng Lucena. At kahapon nga masungit talaga ang panahon na naranasan natin dito sa lalawigan ng Quezon. At kaya nga may mga ilang bumagsak na puno sa barangay Santa Maria, Calauag, Quezon. Kahit matindi ang buhos ng ulan, ay nagsagawa na ng clearing operation ang mga otoridad dahil ang lugar ay pinapangunahing daanan ng mga residente. Maging sa Gumaca, Quezon ay walang makadaang motorista sa kalsada dahil itinumba rin ng malakas na hangin ng isang puno dala naman ni Bagyong Uwan. Pasado alas 6 kagabi, naging klaro na ang kalsada sa barangay Villa Padua, Gumaca, Quezon. Ipinakita naman ni Roniel Pamatian ng Patnanungan MDRRMO ang bagsik ni Uwan nang biluhin ito sa pamamagitan ng hangin, ang yero at paliparin pa, ganun din sa Panukulan, Quezon. Samantalang bago pa manalasa si Uwan sa Quezon, ang mga na-stranded na pasahero mula PMO Marquez Port na nasa 52 ay inilikas kaagad ang mga ito ng mga kawani ng Port Management Office mula sa LPA patungo sa Evacuation Center sa Lucena West 1 Elementary School. Nasagip naman ang limang pamilya o 17 individual ng Philippine Coast Guard sa Sitio Moros, Barangay Talisoy, Jomalig, Quezon. Nangangalit na rumaragas ang tubig naman ang nahulikam ng sangguniang barangay ng Tumbaga 1 sa Yaya, Quezon, hindi na nakita ang spillway sa tindi ng baha, kaya hindi madaanan ng mga motorista. Yan muna ang kaganapan mula rito sa lalawigan ng Quezon, kasama mo sa RMN Calabarzon and 106.3 iFM Lucena, Idol Edgardo Maceda, Tatak RMN.
Maraming salamat, Radyoman Edgardo Maceda.